Guys, meron tayo ditong compressor ng refrigerator. So paano ba natin i-check ito para malaman natin kung goods pa or pwede pang gamitin or sira na ba? So dito guys, makikita nyo dito sa compressor natin, may tatlo ditong terminal. So dito nakakonect yung mga protection guys ng relay at overload. So dito sa tatlo na yan, may isa ditong common, running or starting. So ito yung diagram natin guys. So kapag ma-check tayo, pakita ko lang sa inyo yung diagram. So kapag mag-check tayo gamit yung tester, select natin sa resistance. So kapag i-check natin common to running, kailangan may continuity o resistance yan guys kasi connected yan dito sa common. Same lang din, common pati starting. So dapat may resistance din yan kasi connected yan common papunta ng starting. So same lang din, starting to running. So dapat may continuity din yan. So kapag chinek natin yan guys at walang continuity, ibig sabihin putol na yung winding dito sa starting or di kaya sa running. So kapag ganyan na, sira na yan guys. So ngayon, pakita ko sa inyo. So i-check natin yan gamit yung tester natin. Ngayon guys, i-check na natin itong uh, compressor natin. So sa pag-check nito, so dito sa tester, select natin sa resistance. So dahil may buzzer tong uh, tester natin guys, uh, select natin sa buzzer. Yan. Yan, ganyan yung kapag may resistance. Dito unahin natin yung common saka starting. Yan. So yan guys, so ibig sabihin walang resistance. So ibig sabihin putol na yung starting natin. Dito naman tayo sa common saka running. Yan. So ibig sabihin guys, uh, may resistance or continuity. So ibig sabihin uh, connected pa yung running saka common. Uh, dito naman tayo sa starting at running. So yan guys, walang continuity. Ibig sabihin putol yung starting natin. So ibig sabihin nito guys, sira na ang compressor na to. So malalaman natin yan kapag goods pa yung compressor kasi kahit saan dito may resistance yan guys. Kahit dito sa common saka starting, common saka running, at running starting. Yan, kailangan may resistance yan lahat. Kahit baliktarin pa natin yan, so kailangan may resistance yan.